Ha? Ay paaboton.
Mao ba? Mahal na ra barong dollars.
Dollars.
58 na.
Mga daw?
Ni 59 manggali na ni usos.
Basal ting sweldo gali, gamay.
Nya mo koy dollars, what $2 na.
Tago to ni buyo oy. Di mapakatong rek kay blood ko no.
Guys, mga antag nangka.
Na kay dollars we.
Tamis kayo.
Ang report
Oh, yelo kayo. Ako kay glusok.
Subok di kay gusok.
Diri na namin gikuha kilid sa balay.
Pagsubok.
Ang subok ka na.
Tanawa si Mario ug si Maria nagkaon na sila.
Si Maria, si Maria.
Ay, may labot.
Ay, may apil eh.
Gikan pa ko duty, guys, unya. Ngon ako naabtan. O di ba? Kapamahaw tag nangka. Tamis kayo. Ali mga unta.
Ani nangka.